Nandito po tayo, nag-relax lang po tayo ngayon. Uh, maraming sabi, Idol, ano ang pinagkakaabalahan mo sa Amerika? Eto, pa, pa-dekwa-dekwatro lang, kumikita. Kumikita nga. Tandaan mo, pinaka-the best na ano, yung mag-relax. Kasi, siyempre, stress ka sa trabaho, iniisip mo, ano kaya kakainin ko bukas? So, di ba? Yun, yun ang stress dun eh. Ano, naku, wala akong pambayad ng bills bukas. May, mga, may babayaran akong kuryente, may babayaran akong kotse. Eh si Bingo, pa, paano hindi makakasurvive? Walang luho sa katawan. Diba? Luma kotse ko, luma brief ko, lumang jacket ko, luma pati mukha ko. Paano ka may stress? Ay yung iba, yabang ina, ano, bumili ng bagong kotse, bumili ng bagong bahay. Eh, ang mahal ng monthly. Yun ang problema pag ikaw may binabayaran ka ng kotse, tapos bahay, tapos may meron ka pang ano, sideline na babae, may chicks ka, tapos umaano ka mismo ng sigarilyo, o tapos may ano ka, umiinom ka pa na syoktong, kulapo. Yeah. Mauubos ka dito sa ano sa U S kapag puro ka ano, puro ka bisyo. Kaya tama lang tong pinangad ko na simpleng buhay. Pati kadi kwatro lang kumikita ako. Oh, ano mo. Kaya mamamatay na naman sa inggit yung mga basher ko. Huwag po kayo magagalit tayo mga basher ko eh, kasi ano eh, minsan may sayad din po yung mga yun. Pag may sayad, wala tayong magagawa. Papatayin ko sila sa inggit. <laughs> Sabi nila, Idol, pati kadi kwatro ka lang, ano, ganun, kumikita ka, ano ginagawa mo? Bakit? Ibig sabihin, hindi ba pwedeng kumita hanggat nakaupo ka lang? Pwede naman ah. Yung mga nagbabantay sa tindahan, naka, nakaupo lang yun, kumikita sila, oh. Diba? Di ka naman pwedeng nagbabantay ka tindahan, nak-, lagi ka nakatayo. Oh. Yung mga driver, meron bang driver na nakatayo? Lahat yun nakaupo ah. Driver ka siyempre nakaupo ka o kaya nagmamani ka. Oh. Paupo-upo lang, kumikita kami dito. Pag nag, uh, nag-aalaga ka ng matanda, hindi man pwedeng laging ano, di ba? Mga matanda, hindi pwedeng kang lagi nakatayo, sasakit ang balakang mo. Kaya po kami dito, nabubuhay po kami sa paupo-upo lang. Diba? Si Adrian, patayo-tayo, kumikita. Si Adrian kumikita yung patayo-tayo lang. Oh. Pasut-sut-sut-sut lang.
Gaganon, ganon. Tinatawag kasi ng ano yun eh, nasa car wash. Ng, ng, pas, ng customer sa car wash. Hmm. Kaya kumikita yung tao. Dollars yung kumikita siya, twenty isang oras nun. Eh kung makalimang oras siya, one hundred dollars. Saan kakikita ng one hundred dollars araw-araw? Sabi ng mga Chinese, araw-araw kami kita dito, ha? one hundred dollars. one hundred dollars means five thousand five hundred. Daily, daily kami kita dito, one hundred dollars. Hmm. Kaya patayo-tayo lang si Adrian, kumikita yun. Huwag niyo pong underestimate po yung mga ano mga maliliit na kamukha namin na nagtatrabaho na simple lang. Ako pa, padikada kwatro kumikita ako. Oh, yan, oh. Hmm. Marami ako nakikita dito, naka, pa, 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 kwatro, kwatro. Hindi man kasi ako bulag, eh, kaya na marami akong kinikita. Marami akong kita dito, eh, nakita. Kita doon, kita dito. Oh. Hmm. Kaya marami tayong maaasar na basher ngayon. Marami may inggit. Inggitin natin mga basher. Ba? Para hindi na masyadong ano. Ngayon kapag nag-comment ng masama, bablock mo na kagad para wala nang ano. Tapos na yung hindi na nila makikita forever.